Magandang araw sa inyo mga bay, welcome back ulit sa ating channel at update lang tayo mga bay ano, sa mga ganap na laban ng Gilas Pilipinas kontra Jordan mamaya para sa gold medal match ng men's 5on5 basketball sa Asian Games. Okay, kasi may kumakalat kasi na balita ngayon mga bay regarding dito kay Rondae Hollis Jefferson mga bay ano, na posibleng hindi siya makapaglaro mamaya dahil may iniinda daw siyang injury, okay, na natamo niya kontra sa Chinese Taipei doon sa semifinals match-up nila. Okay, kung mapapansin niyo mga bay, hindi masyadong naglaro doon si RHJ kontra sa Chinese Taipei kasi nga parang tambak na din yung laban na yon. Pero may mga reports na kaya pinull out si RHJ doon sa laban na yon. Makikita ninyo may mga clips na sa highlights ng laban nila, eh makikita niyo nasa dulo na ng bench si RHJ mga bay, no? And may tumitingin sa kanya na tao, conditioning coach ng Jordan, and kinakamusta siya and hinihilot yata yung paa niya. Okay, and dahil dyan, may kumakalat na nagkaroon ng injury. Okay, or posibleng maglaro si Jordan Rondae Hollis Jefferson mamaya mga bay, pero may iniinda na siyang injury kontra sa Gilas. So medyo bad news to mga bay pagdating sa team ng Jordan mga bay, no? Pero in terms naman sa Gilas, good news to, pero ayaw naman natin ma-injured itong si Rondae Hollis Jefferson. Pero pabor to sa Gilas mga bay kasi malilimitahan yung output and yung galaw nitong ni Rondae Hollis Jefferson mamaya sa laban nila kontra sa Gilas. Pero speaking of Gilas mga bay, ayon kay Tim Cone, eh, sure silang mananalo mamaya kontra sa gold medal match against Jordan. Maaga sila nag-practice kanina and may bago daw silang strategy regarding kay Rondae Hollis Jefferson, whether injured ito or hindi, or maglalaro ba siya mamaya or hindi. Meron na siyang nakalaan daw na plano para mapigilan ang scoring output nitong si Rondae Hollis Jefferson mga bay. So, I think napanood na natin to, ilang beses na natin napanood to sa Gilas. Malaki talaga yung chance na mananalo yung Gilas mamaya. Kumbaga parang ganyan naman talaga yung Gilas kapag natatalo sila sa group stages and nakakaharap nila ulit yung tumalo sa kanila sa knockout stage and natatalo nila pagdating ng knockout stage. So, feeling ko talaga mananalo yung Gilas mamaya kontra sa Gilas. And sana kahit paano makapaglaro and hindi totoo na nagka-injury itong si Rondae Hollis Jefferson para kung matalo man ng Gilas yung Jordan, eh wala silang may dahilan na injured si Rondae Hollis Jefferson or hindi nakapaglaro. Okay, so tatalunin ng Gilas yung Jordan na full force sila, kompleto sila. So yun lang yung update natin mga bay. Maraming salamat sa panonood.